Ayan o.
Meron din dito sa likod, oh.
Ayan o.
Muna ro dito pa. Eh! Huwag mo nga papatayin yung mga ano, dito ka. Oy, kita ko mag-obra. Ha? Doon kayo, doon kayo, doon kayo, doon kayo. Hindi dyan. Ang ginagawa niyo dyan. Doon kayo magtrabaho, marami tayong gagawin doon. Kunin ko yung lugar dito, Ruby. Ayun, doon ka. Lugar doon, doon, oh. Kunin ko yung lugar.
Ayan o.
Ano rito?
Ayan na.
Nakaano natin sa ilalim ito eh. Ah.
Nasa ilalim yung ano niyan.
Ah, hindi pwede.
Matigas.
Pwede, hindi mano. Ah.
Matigas, idol.
Ha?
Matigas.
Dapat pala dito, ano, lalanguin. Lalagay natin doon sa ano, maganda. Tingnan mo kung paano ako magkarera, Rudy, ha?
May tataob dyan mga idol. Oh. Tataob yan, tataob. Ayan oh. Ayan oh. Malayo na agad oh. Ayan, bilis.
Municipality sa Sebastian.
Pwede dito, ayan. Puro, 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 tita. Bitapa po, Pampanga Best. Dito, Rudy, dito, dito. Bitapa, masarap po yan. Bitapa, tilapia. Ayan po, taga saan, idol?
Bulacan, Bulacan po.
Bulacan, Bulacan. Yan po, kunin mo sila. Ayan, Bulacan, Bulacan.
Thank
Mga bisita mo yan, ha. Taga saan po? Malolos, ang layo, ha. Maloy, Pampanga Best, mayroong itlog, yan, itlog. Itlog, bitapa, buro, buro. Bigyan mo buro, tita. Mga idol, ayan, ayan, ayan. Bitapa, Pampanga Best. Ito, walang plato rito, oh. Plato, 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 plato. Plato, plato, plato.
Nanda?
Ay, plato, plato, plato. Kanin, eh.
Oo.
Masarap po yung kanin na yan.
Yung tropa la pa rin, baka agawan tayong parada, pero magkasay tayo ng
Ayan po yung pinamimigay ko na kanin. Idol TikTok.
Buwa, sige, itong.
Ayan na po, yan o. May buro po dyan, may buro.
Ala, eh, mga yan talaga, may kugetan kayo. Masakit ka, masakit ka kay Bawian.
Buro, buro. Idol, dito na kayo, idol. Kain na tayo dito.
Ingat ka, ingat ka. Dapat kasi.
Pa-picture mo kami, Rudy, Rudy niya, no? Tama na siya.
Ayan. Ayan na.
Tama tayo po. Ay, baby ko ang buro. Ito. Sarap po yung talangka. Puro po yan, puro.
Nasaktan ba yung mga
Yan po yung pinamimigay ko. Ah, bigas. Yan, no? Hindi po yung naka, ano yan. Masarap po yan. Hindi, yung magkakain. Uh, uh, Rudy, ay, J R, dali mo na rito. Kain na. Kain na po tayo, mga idol to. Sobrang pagod ko na. Yan na. Pagod na. Kain na po, mga idol. Meron kaming bisita ito. Oh, ayan na. Oh, live po tayo, mga idol. Yan na. Tanggal. Tanggalin mo. Aray, kalbo ka, idol? Hindi. Bawal kasi naka sa ano. Yan o, labong at saka talapia at saka buro. Ito malalapad ang talapia. Yan o, lalapad ang talapia. Oh. Buro, yan o. Kanin, yan, kain na po. Si ate mo, bigyan mo ng ano, bigyan mo ng ano, ng uh, labong. Pag ginawa mo naman kaming ano sa ano, labong. Kanin, kanin, J R. Kaya, kain na po. Oh, salamat sa star, ha. Makaila Andrea, ayan, salamat. Good morning, good morning. Kain na po tayo ng labong. Hindi ko pa na-upload ito labong. Bagong pitas. Tilapia po ito, malapad. Ito, tilapia. Ayan na. Ayan na po. Buro, buro. Tagal tagal mo na niya ito, nanay. Yung kilala mo. Ah, talapia, ano, ano, paano ng talapia? Kaya, Rudy, pagilagay mo sa likod ko to, sobrang basa ko na. Kain na po ito. Ay, linatag lahat yung ano, isang kalderong malaki.
Shout out po.
Ito po, shout out po mga idol. Uh, J. Mar Ranyas, idol. Rap para lang. Uh, J. Mar uh, Benji. Watching yan. Ito po yung kanin, at saka labong, at saka buro. Bigay yung buro. Yan, no? Pwede na yan. Yan, labong. So, labong, hindi. Pinasaw ko dito mga idol, labong, hindi yung, ano, yung manok. Lapit na kami lumipad mga idol, para kami manok. Bigay ng idol natin taga San Fernando yan. Pangalan kasi ni idol natin, sir.
Ramos din ata yan.
Ha? Ay, yung ano, yung nagbibigay ng manok.
Sino nagbigay ng manok?
Kain na po.
Rod, alam mo yan, Rod? Silvestre ata.
Ha?
Okay na kuya?
Kami na labong. Kain na po. Ay, kasi tayo na nagtatrabaho. Ngayon na ba? Hindi ba yan? Maaga na lang daw kayo mag-ano, amo. Maaga na lang pumapasok. Hmm. Ano mga labong, idol? Organic rin, organic. Basta ka, ang dami nanonood, oh.
Shout out po. Sino nagbigay?
Makaila. You're, uh,
Si Makayla Yuri Lansangan.
hawakan mo na lang muna kaya.
Lapit na lang.
Sarap na labong. Kain na po. Ah, sarap ng labong, idol. Best.
Shout out po, shout out.
Yan ang, yan ang luto ng, ano, mm, ganyan ang luto ng kanin namin sa, ano, United States. Wala siyang tutong.
Sa guli aluto ng Idol Labong Pakas. Ano? Paborito ko po labong. Emerita Marin Quiambao. Remy Akyat Dok Dok Dok. May Dok Dok.
Ano, sir? Wala ko sili na kuha. Wala akong sili sa
Wels, Welsi Lagas.
Wala akong sili.
Sarap po niyan, Idol. Sana someday makabisita rin kami dyan ng family ko.
Opo. At sandali, ito wala ako.
Shout out po, Idol, watching from Tarlac.
Yung mga dala ko, Siya Batangas.
Wow, sarap po, Idol. Eat well po. Nino?
Domingo. Pablo Perla.
Maganda tanghali po, Idol. Kailan?
Batangas.
Sure na?
Hmm.
Sure. Idol, wala ka daw sa linggo?
Wala po, nasa Batangas ako.
Wala po kasi Idol sa linggo dito sa farm.
Sabado Linggo.
Sabado linggo po wala siya, nasa Batangas. Pa-shout out po, Idol Romeo Catacutan from Parañaque.
At po.
Charles Balong.
Nakbala, mahal sa
Esmerel, Esmeralda Abubo. Good A M Senior Sagum.
Wala na po. Kung bakit pwede mo rin nagpapalit mamaya?
Sarap, Idol.
Opo.
Enzo. Pa-shout out, Enzo.
Enjoy, shout out.
Sarap po ng kain nyo, Idol.
Opo, labong ano. Nabisita po ako ito, mga lalaki. Di ito, mga
Hello po. Pa-shout out po, Idol, watching from Antipolo City. Bel Ahesta.
Lelesta, kaya na po.
Ayan, sa, sa Sabado Linggo po wala po si Idol sa farm. Sa mga papasyal po na Sabado Linggo.
Yun lang yung, kasi yung nag-ano, gusto niya mag-ano sa ano, dapat kong bubuksan yung kanyang construction. Meron baboy ito na.
Meron ano doon ah, lutong toyo.
May luto tayong baboy.
Shout out Idol King Asawa, Tere David, watching from Canada.
Hello, David. Shout out, you know. Ito nga, ito nga idol natin, no?
Kumako na si Geta.
Ito yung idol natin, no? Ito, kunin mo.
Good night, Ate Makayla. Ito po, ah. Mga
Idol natin yan, no? Taga, ano, taga Lubao, idol.
R B, R B Ramos Lightning. Mga ilaw po.
Hmm. Ano yan? Mga nakatipid niya. Ayan, dapat pakainin niya sa labas yung mga kasama niya.
Mm-mm. Dapat magana.
Oy, mga copyright tayo. Huwag tayong kakanta.
Pakainin mo si Rudy Boy, ba't wala pa? Si Rudy Boy.
May lutong tat. Eh, sino pwede bumili ng soft drinks mamaya?
Idol, pengi po ulam.
Opo, ito, labong.
Ito po ah.
Wala pa yan.
Tilapia labong. Lagang itlog itik. Good morning, good morning, mga giliw kong mahal. Alright. I love you. Ann Roque Evangelista, Jeffrey Malakas, tara na ulit. Arat na po, Marjorie. Ma'am Marjorie Maniego, tara na po dito. Pa-shout out po from Marikina, Dolores Binaobra, idol kita, Dolores Sabale. Good morning po, idol. Baka pwede po
Mga soft drinks, opo, kunin niya.
mag-apply ng security guard sa'yo. Dito po ako Batangas, gusto ko makarating dyan. Kapampangan po ako.
Mga labong, idol.
Eva Malaluan.
Eh, dapat dyan, may baboy, ha?
Freddy Rosario, Michael Legaspi, pabati naman po happy birthday ang aking nanay, Sally Mendoza.
Tony Mendoza, happy birthday po. Ayan, ha?
Happy birthday po, Ma'am Sally.
Kunin mo yung baboy nila, yung kinakain nila.
Hope to visit and...
Kunin mo na, hawakan mo to. Mag na kayo.
Ayan, dito po tayo sa mga kanyang construction. Ito po ang kanyang mga construction. Ito po si Rudy Boy! Mukha na po siyang itik, char. Aray ka! Hoy, hoy, hoy! Siya, ayan. Hoy! Ayan po, ayan po mga, mga construction worker. Ayan po si Luisito. Bulaon! Alayang Maun. Si Ryan. Pa-shout out po from Bulacan.
Hindi ko kabulang.
Bulacan po kaya? Ah, branch sa Bulacan. Pa-shout out po from Solana, Cagayan.
Ito yung Estrada, yun na.
Okay, one, two, three. Isa pa.
Monico Muli.
Okay.
Pa-shout out idol, Monico Muli.
Yeah, yun.
Sino? Monico Muli, pa-shout out daw, idol.
Kunin ko muna yan. Huwag yan. Ha?
Ano yan? Tama niya? Ito, hindi ka sinama, idol, oh.
Oh, kumakain po sila, oh. Dapat po mag-ano sila, manginasal.
Mga labong.
Hello po, Idol. Magandang tanghali. Idol, pa-shoutout po ang mga Gregorio and Bacnot family
Gregorio family, yan, Bacolod, idol, shout out.
from Sapian, Capiz.
Yan, kapit, shout out, idol.
Idol, itlog na pula. Caranto Chris from Riyadh. Shout out, Idol from Malolos City, Joel Fernandez. Monico Muli.
Morning kasi, oh.
Pa-shout out daw, Idol. Idol Monico Muli.
Balik ko muna, idol, shout out. Good morning, good morning.
Ano po yung mga kasama niya, sir, oh? Tinatawanan kayo, sir. Aray ka.
Kasama niyo?
Shout out po from Wawa, Mala, Wawa, Malaban, Biñan, Laguna.
Pangalan.
Junior Tabares.
Junior Tabares, idol, shout out.
Ang dami naman.
So, pa, ito.
Kenneth Atienza from Candelaria, Quezon.
Ay, Pampanga Best, masarap.
Good P M po, pa-shoutout naman po mga taga Porac, Pampanga.
Yung daw pong ano, yung daw pong Pampanga Best, sabi niya, ba't iba yung lasa?
Joriel,
Um, nakakabili naman po, kaso ang problema, yung pagluluto, dapat uh, malagkit na ganito. Para na ano. Kaya masarap pa ito, diba? Sarap daw, sabi ng idol natin yan.
Joriel E G ng Porac, Pampanga, shoutout. Pabati naman po Idol Apo ko sa August nine, Saza Pacaldo from Pasay City.
Taga pa, Paardo, Idol, Pasay City Idol.
Pacaldo. Pa-shoutout Idol Lantao family. Good afternoon po Idol. Shoutout po from Bartolome Novara, Quezon City. Pa-shoutout po Idol from Camiling, Jose Fernando, Ricardo Labayo Turla. Shoutout po Idol. Pa-shoutout po akong Idol Soy Kenny Dubai, Sherwin Gutierrez, Geoffrey Manong Hava, Plaridel Quezon, Pakbo,
Idol, shout out niya. Maya na lang, maya, maya. Pambura mo. Samantalala pa eh. Salamat po ha. Yan nanonood mo.
six hundred fifteen.
Good morning po. Yan po. Salamat po. God bless po. Kain na po tayo. Good morning. Good morning.